Hi! Good morning! Dahil tinanghali kami ng gising today. Ayan, buti na lang at may stock akong longganisa. Bali, Ilocos longganisa itong nabili ko sa C S I Mall. Ayan, ngayon lang ulit ako makakatikim ng longganisa dito sa Pilipinas.
Oh, actually, ini-steam ko na lang to. Ayan. Sinabay ko na sa rice yung ating Ilocos longganisa. Para maluto siya. At tsaka ko na siya ipiprito after kong may steam. So, eto naman yung ating rice. Oh, yan. Diba? Tipid tips natin yan. Then, tsaka ko to ipiprito yung ating Ilocos longganisa.
I-steam na natin. Na-steam na yung ating longganisa. So, ang gagawin ko ngayon, ipiprito ko yung ating longganisa dito sa teppanyaki. Saksak lang natin to. Yan, na-on ko na yung ating teppanyaki. Tsaka natin to ipiprito, itong ating longganisa. Dahil ito, na-steam na to, ready na natin tong i-fry para mas masarap.
Ayan, sobrang sarap at ang bango. And of course, yung ating rice, luto na rin po. O, di ba? Tingnan nyo. Tamang-tama lang to sa amin, mag-iina. And sobrang hungry na ako. Malapit na itong maluto.
Mmm, sarap siya.
Ang request ng mga anak ko, gusto nila yung sunny side up. Breakfast is ready! Kain na tayo na. Ito din yung ating almusal today. Actually, ano na to? Breakfast and lunch na siya. <laughs> Kagigising lang ng mga anak ko. Late na kami nagising.
Morning na.
Oo. Yan, kain na tayo na.
Okay.
Ready na po yung aming breakfast and lunch dahil late na kami nagising.
Ayok na to.
Oo. Ito ang sarap. May natira pang Ilocos longganisa. May konting pipino para balance. Yan. Sarap.
Yes, mami.
Kain na, anak. Kain ng marami, ha?
Mami, hindi ako late nagising.
Ikaw, puro hotdog. Kumain din ng rice. Ano yan? Dessert time na?
Dessert time is mango.
<laughs> Pupunta kami ngayon sa bahay nila nanay at tatay. So, dadalhan namin sila ng, eto buti na lang at meron pa akong green tea. At itong mga to. Sesame oil, miso, paste, dashi, uh, asin. Ayan, iodized salt. Pang, pang ano to, pang onigiri, mga ganun. At itong mga, para sa ano din, para sa onigiri, ilalagay mo to. Shiso wakame and wakame gohan. Tapos meron din akong turmeric powder. And lalagay ko na sa ano. Tara na. And na, let's go na tayo. Ayan, sa tricycle. Pupunta kami kila mama. O, pupunta tayo sa bahay nila tatay.
Mami, pupunta kami sa bahay ni ano, kahit kita na di ba?
Kuya, dito na po para.
Mami, sa beach pala ang house nila. Oo.
Ayun, oh, galit. Oh, galit na galit. Hello! <laughs> Hampay. <laughs> Tatay, ito na.
Mga kayo.
At yan na si tatay.
Balatong sigang. Nanay.
Hmm, nanay. Ito ang ulam nila is, ang ulam nila is munggo. Wow! Paborito ni Clark. Mm. Mm.
Tumulong nga, tumulong ti ni kwa ni tatay ko na nang.
Mm.
No.
Ayan, ito yung ulam namin, munggo. Kain tayo.
Dito pa yung
<laughs>
Alay, mo. Ano yan? Paano mo, paano sir? Ito, ito, ito.
Eto, nagluto na rin ako ng merienda namin. Request ni tatay. Pansit. Walang rekado pero masarap naman basta't masarap ang pagkakaluto at ginisa mabuti.
ano taawid da, ang malamang, malinda.
Mm. Mm. Merienda.
Ayan, Clark, nag-tricycle na rin si Clark. Ah.
Uwi na kami.
May my nail polish si Clark. My nail polish.
Pero bago kami uwi, dadaan muna kami dito sa Robinsons dahil ilang araw na akong hindi nakapunta dito. Nag-promise kasi ako sa mga anak ko na dadaan kami dito sa Robinsons para bilhan ko sila ng paborito naming tinapay. At dito rin nakakabili ng paborito naming egg pie.
Okay, bibili ako dito ng egg pie. You want egg pie? You want egg pie, Aliyah? Bili tayong egg pie?
I want this.
You want egg pie?
After namin bumili ng egg pie, dumaan na rin kami dito sa Bread Talk kasi dito talaga yung paborito namin ni Kendall na yung almonds bread.
Anong gusto? Anong gusto? Ay, yung almond.
Hindi ko na alam kung anong pangalan nun, nakalimutan ko na, pero lagi namin yun binibili tuwing nagpupunta kami dito sa Robinsons.
Ay.
Ayan, hinahanap na ni Kendall yung paborito namin na bread na yun.
Wait.
Pati na rin si Mayor, ayan, ayaw ng paawat. Gusto niya siya na daw kukuha ng gusto niyang tinapay na bibilhin niya. Kanya-kanyang kuha na at yan ang gusto talaga nila, yung sila mismo ang pipili ng tinapay na kakainin nila. Kaya hinayaan ko na lang din. Basta't sabi ko, dahan-dahan lang para hindi mahulog.
Peanut oil.
Ayan ang sa'yo?
Mommy, I will grab you.
Okay. Ayun, yan yung gusto ko. Ayan, gusto ko yan, Kendall.
Ilan?
Isa. Itong gusto ko.
Dito, Mommy.
Kapag bumili ka ng tinapay dito, para ka na rin bumili ng tinapay sa Japan kasi halos same lang yung, uh, breads nila dito sa mga bakery sa Japan. Ganyan din ang mga style ng mga tinapay nila rito. So ayan, nagbabayad na kami.
Oh, Kendall.
Bago kami uwi, dumaan muna kami at bibili muna kami ng ice cream. Kasi dun sa lugar namin, walang mga ganitong ice cream na paninda doon. Kaya habang nandito kami sa mall, bumili na rin kami ng ice cream.
Ayan. Ito na yung, oh, sige, bayaran na natin. Ito na napili nyo?
Oh, but, oh yes, mami. Twin Pops na rin ako.
Okay, let's go.
First time ko pa lang nakakita yung Twin
Okay.
Kapag binibilhan ko
Pops.
Okay, let's go.
sila, hindi ako bumibili ng sobra-sobra kasi kakainin nila lahat yon at ayoko naman na magkasakit sila ng diabetes. Balance pa rin.
Kain tayo. Sarap talaga nito.
Mami, pag, pag, pag,
Favorite namin dalawa ni Kendall. No, Kendall?
Mm, I like almonds.
Mm-mm.
I don't like almond.
Sarap.
Mami, favorite ko.
Mm-mm. Sarap.
Hindi ko paborito ko yung almond.
Thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. See you in my next video. Bye!